Happy New Year to everyone. Short vlog tayo ngayon. So, day 2 ng 2024. Tayo mag-iensayo, balik ensayo tayo. Halos 1 month tayo hindi nakapag-ensayo, nakapag-bike. So, mag-ensayo tayo para sa KU. So, hindi muna natin bibiglain. Chill-chill na ensayo lang muna ngayon. So, yung daily routine pa rin natin, gagawin natin. Interval, tapos ikot. So, kita tayo mamaya doon. Kasi ko walang ride. Walang ride rin sa buwan. Dahil nakabakasyon yung mga bata dito ngayon. So, ninamnam natin yung bakasyon nila siyempre. So, tara. Mamaya ulit. So, ang workout natin ngayon guys is interval tayo sa ahon. So, siguro mga 5 lang, mga ganun. Hindi muna natin isasagad, sasagarin. Nasa 75 to 80% muna. Huwag yung all out kasi tagal natin hindi nakapag-bike. 1 month din. So hindi pa natin yung agaw hiningang interval. So dadaan-daan natin. 1 month preparation naman tayo para sa day. Yan muna kayo guys. Mag-hour interval muna ako. Tapos dun sa hour interval pala, ikot naman. So ang gagawin ko dun is hard gear. Kasi yung last na 12 kilometers ng KU is puro ahon. So ganun yung program natin ngayon. Okay. Yung gagamitin pala nating gear ngayon is 5219 para sa ahon. So may konting bilis na spinning. Pag nasa gitna na eh, mabigat-bigat na padyakan na. So yan, mag-start na tayo in 2 minutes. Lapit-lapit na rin tayo sa starting point. Yan. Maya ulit. Okay, nakadalawang interval na tayo. Bigat ng katawan. Back to zero nga tayo. Yan pala yung inaahon natin. Ayan, yan talaga interval. Okay. Gamit natin is 5219. Yan. Naka-apat na ahon, interval lang tayo ngayon. Papahinga na ako.
Tapos, ikot naman tayo. Sunod hard gear. Hindi ko alam kung baka lang ikot ako ngayon. Pero, pahinga muna. Ano, ganda ng view. Tataas tayo. Tapos saka ikot. 5 minutes pahinga. Tapos ikot na tayo. So yan. Loop naman tayo ngayon. Tapos na tayo mag-interval. So ang gear natin ngayon is 52-11. So kahit mabagal, basta naka 52-11 tayo. Huwag natin hanapin yung speed. Ang hanapin ngayon natin yung power. So, okay. Mag-loop muna. See you guys. Naka isang loop na tayo. Pala yung isang ikot na ito is 4.5 kilometers. So, ang purpose pala natin sa heavy gear, hard gear, is para masanay yung legs natin sa mabigat na padyakan. Ano. Tapos, etong unang papunta, headwind. Kaya, sobrang bigat pa lalo. Oh. Okay. Oh, yan. Pagod. Naka 6 loop na tayo. 6 loop na tayo. Okay. Ang main goal pala natin, yung program natin ngayon, which is palakasin yung baga at palakasin yung legs natin. So, ang ginawa natin una, on interval. Okay. Naka 4 times tayo. Tapos loop, hard gear, 11:52, 6 loop. So yan. Tapos pag hingal. So kailangan natin umuwi na. At leg strengthen muna tayo. Hingal na. Hindi makapagsalita maayos. So see you later. Yan, tara, mag-workout tayo pang finale. After natin mag-bike. So, gagawin natin 3 times. Squat, 15 times 3 set.
Tingnan natin, 30 seconds lang. So, yan tayo. So, second set. Tumatama sa legs. Masakit na. Set pa tayo. Tapos yung tatlong set. Dagdagan natin isang set pa. So, apat na set. Another 15. Rest ng konti. 30 seconds. Last set, ha? Isang set. Ito yung batang makulit. Play ka, play. Go, go, sige, go. Ikot. Sige, play. Ikot, sige. Bye-bye. Yan po yung vlog natin. Tapos na. See you next vlog.